Ang alam po namin ay faculty member po siya ng history sa De La Salle University.
At wag po natin kakalimutan.
At wala kang mic.
At wala na naman ako, Mike. At wag po natin kakalimutan, siya po ang Vice President ng Philippine Historical Association.
Mm-mm. At kaloka, twenty-six years old lang po siya at isa na siyang profesor ng kasaysayan o ng historya. Panelist din po siya ng The Bottom Line with Boy Abunda. So, ibig sabihin, bottom ito.
Ay.
Bottom siya. Oh, ayan. Oh, oh, oh.
<laughs> At writer na siya. May akda siya ng ilang aklat pangkasaysayan tulad ng mga dakilang Tarlakin.
Mm-mm. Tarlakin. Bakit Tarlakin? Baka taga-Tarlac siya. Kaya kilalanin na po natin si Professor Michael Charleston B. Chua. Mabuhay!
Magandang uh, hapon po sa mga idol ko't pinapakinggan
Yay!
Ano ba naman?
sa hapon at sa inyong lahat na nakikinig sa atin.
Huwag naman ganyan. Ito naman.
Ibig sabihin kasi pagkaparte tayo ng kasaysayan niya.
Oo. Oo, para naman. Nya.
Opo.
<laughs> Ayan. Diyan po nagtatapos ang talakayan po natin.
Yeah.
Salamat po. Magbabalik ang talaka.
Talakan!
Hindi naman, umpisa pala.
Maraming maraming salamat po sa lahat po nanonood.
Maraming salamat.
Nakinig po sa amin tulad ng pinapaalala.
Sabi nga ni, ni Charlton, Charleston din kasi siya, ni Charlie Chaplin ang ano mo eh.
Ano, Charlton? Ah. Oo.
Ay, kuya, ang dami po kasi nagsasabi, dapat daw po talaga ang naging unang pangulo natin ay si Andres Bonifacio, pero sa kasaysayan natin, si Emilio Aguinaldo ang alam. Pero wala pa daw nung istruktura, pero dapat daw siya daw ang nirecognize. Paano ba natin lilinawin yan?
Okay, linawin natin ano. Um, yung kasing pagkakaalam natin sa pamahalaan ngayon, ito ay medyo western ng framework.
Mm-mm. Ah, okay.
'Di ba? Republic, may constitution, may mga struktura ng pamahalaan na nakapattern sa West.
Yes. Mm-mm. Oo.
So, ang nakikita natin, kung ito yung pagbabatay natin, at totoo din naman, si Emilio Aguinaldo ang unang pangulo ng
Mm-mm.
Mm.
unang republika ng
Mm.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Pilipinas. Pero kung titignan natin, nung panahon na, ni na Bonifacio, um, nagtatag sila noong August twenty-four pa lang, eighteen ninety-six, sa pagputok ng himagsik, pagputok, no,
Mm-mm.
Hmm?
ng himagsikang Pilipino, no, na um, magtatag ang kataas-taasang sanggunian ng Katipunan ng pamahalaang revolusyonaryo. Therefore, it is a national government.
Okay.
And they elected, kanilang hinalal, si Andres Bonifacio bilang unang pangulo ng unang revolusyonaryong pamahalaan.
Mm.
So, ang makikita natin dito, eighteen ninety-six pa lang, pangulo na si Andres Bonifacio.
Mm.
Pero yun na nga, um, kung titignan natin sa Western sense, wala siyang, hindi siya pamahalaan. Pero sa ating mga Pinoy, sa ating perspektiba, na may, um, una, meron silang saligang batas, ang Kartilya ng Katipunan na sinulat ni Emilio Jacinto, na nagpapakita kasi sabi na ni Bonifacio, hindi lang political independence ang kailangan natin, hindi lang yung nakasulat sa papel, hindi lang yung pagboto.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Yung kalayaan ay nagmumula sa tunay na kaginhawaan.
Mm-hmm.
Kaginhawaan, di ba?
Mm.
Kalusugan yan,
Mm.
Mm-mm.
hininga, buhay na maganda sa lahat ng Pilipino.
Mm-mm.
At yung kaginhawaan ng pinagmumulan ay ang mabuting kaluluwa. Kaya mahalaga yung katip, yung kartilya ng Katipunan. So, pamahalaan yon.
Ah. Mm-mm.
So, ang paglilinaw ko dyan, si Andres Bonifacio ang pinakaunang pangulo ng pinakaunang pambansang pamahalaan sa Pilipinas.
Mm.
Pero ibigay na natin kay Emilio Aguinaldo yung unang pangulo ng unang republika kasi siya naman talaga yon.
Mm. Mm-mm.
Napag-uusapan si, si Aguinaldo, na-execute si Bonifacio sa ilalim ng pamahalaan ng pamumuno
Mm.
Mm-mm.
ni Aguinaldo.
Mm-hmm.
Masasabi mo ba nakasira ito kay Aguinaldo? Years later, as history would judge Aguinaldo ngayon?
Of course, uh, obvious yun talaga, lalo't nagamit pa ito nung tumakbo sa pagkapangulo si Emilio Aguinaldo noong nineteen thirty-five laban kay Manuel Luis Quezon.
Oh.
Ito'y nagamit sa kanya, laban sa kanya, itong pag, pagpatay kay, kay Bonifacio.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Okay, let's be clear about this, ano. Um, inakala kasi, nung, nung panahon ng Tejeros Convention, nung March twenty-two, eighteen ninety-seven, ilak nung, nung si Bonifacio ay nag-walk out sa Tejeros Convention dahil hindi iginalang yung kanyang pagkahalal bilang direktor ng interior, yung D I L G natin ngayon.
Mm. Mm. Mm.
Mm-mm.
Um, nag-walk out siya thinking that siya pa rin ang supremo at pa- pangulo ng Katipunan. At sabi ng mga nasa convention, si Emilio Aguinaldo na ang pangulo kasi ni-null and void ni Bonifacio eh.
Mm-mm. Mm.
So nagkaroon ng dalawang uh, pinuno ang revolusyon sa Pilipinas. So ano mangyayari ngayon?
Mm-mm.
Nagkaroon ng power struggle at uh, yun na nga, hinuli, pinahuli, to cut the long story short, pinahuli ng mga ni Aguinaldo, ng mga tao ni Aguinaldo si Bonifacio at yung kapatid na si
Struggle. At ang kapatid.
Mm-mm.
Procopio, napatay pa si Ciriaco, nasaksak si, Ag- si Bonifacio at na, nabaril pa.
Dami naman itong alam. Pati sila Ciriaco, Procopio.
Oo.
Alam na alam.
Oo. So yun, na, tapos ah, dapat po chismoso kami.
Chismosong historian ito.
Kaya kaya nga parang dapat nga, sabi ko nga, sabi nga nung organisasyon namin sa U P Lipunang Pangkasaysayan, kailangan si Andres Bonifacio, ina Andres.
Oo. Mm-mm.
Andres Bonifacio. Hubaran natin.
Ah, ah.
Ah, mag, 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 ano sa isang paa ni Andres Bonifacio?
Ay, yun ang hindi ko po alam.
Oo. <laughs> Tsaka, eh since natanong na naman direct yun, eh napakalalim na ng kanyang ano, no, pagpapaliwanag dito, may mga sasagot na kayo sa inyong mga quizzes, sa inyong history.
Oh, pero, oo.
Eh, mas kilalanin natin ng personal si ano, Andres Bonifacio.
Mm.
Oo.
Kasi mas kilala kasi si ano, si Jose Rizal.
Sige, tama. Mas maganda.
Tsaka pag sa billing, Jose Rizal kaagad.
Wala silang anak, ano?
Oo.
Walang anak si Andres Bonifacio.
Eh, teka muna, bago magkaanak, nagka-jowa ba siya?
Mm.
Like, ilan yung naging girlfriends niya? Anong height niya? Ano bang forma niya? Lagi lang ba siya nakakansersilyo? Tsaka ano?
Wait, if I'm not mistaken, correct.
Ganun kasi identity niya, di ba?
Tapos meron pang mga nagsasabi na bobo talaga si Bonifacio, wala siyang
Mm.
Oo, oo, oo,
Mainitin ang
pinag-aralan, una,
oo.
ulo.
Oo, oo, oo.
mainitin ang ulo. Naku, we have to clarify these things, ano?
Sige, sige, sige.
Sige, una, siguro, um, una, isa siyang, ano, baka nga pwede, kung ngayon siya na boy, pwede niyong i-manage. Kasi siya po ay aktor sa teatro.
Ay!
Ah?
Yes, si Andres Bonifacio ay aktor sa teatro, Teatro Porvenir, no?
Ay! Oo. Mm-mm.
At ang gustong-gusto niyang role ay si Bernardo Carpio. Tapos, yun na nga.
Ah!
Akala ko Bernardo Bernardo.
Hindi.
Oo nga. Tapos yun,
Gay.
<laughs>
uh, maganda yung sulat niya, nag, naging biyasa siya sa wikang Tagalog, at siya ay naging, naging empleyado ng dalawang kumpanya na international, yung uh, Fressel and Company at saka yung uh, Fleming and Company.
Oo. Mm. What?
Anong trabaho niya doon?
O ayan na, hindi po siya bobo at nakapagtrabaho pa nga siya to sa dalawang multinational company na to.
Oo, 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 tama, no?
Oh.
Anong, anong trabaho niya doon?
Ang trabaho niya is clerk, messenger,
Janitor.
<laughs> Ganun pala.
Pwede. Actually, yun nga eh.
At least multinational. Tsaka ano, messenger.
<laughs>
Ano ba? At least, ano ka ba?
Oy, araw niya ngayon, bigyan galang, bigyan ng galang, bigyan ng galang.
Ay, oh, sige, go, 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 go. O, yan. O, ano trabaho niya dan?
Bud- bodegero siya, no? Pero, bodegero, pero ang
Bodegero.
Ano yung bodega?
parang
Ah, sa bodega.
Warehouse man, warehouse man.
warehouse man, oo. Pero, yes, pero meron, meron din siya naging posisyon na clerk messenger eh.
Inventory ito.
So, ibig sabihin, itong pagiging clerk messenger niya, ang paniwala namin, ito yung naka, nagiging daan kung bakit ang dami niyang contact for the Katipunan.
Oh.
No, parang, ito nga yung tanong natin, ano, paano masasabing bobo si Bonifacio kung naging national yung kanyang organization?
Ah, parang call center. Oh.
'Di ba? Na itinatag niya noong eighteen ninety-two,
Yes. May
Mm.
una.
leadership qualities.
Correct. Pangalawa, pangalawa, kung mainitin at uh, yung ulo ng Supremo, no?
Mm.
Mm-mm.
Uh, paano hindi paano apat na taon apat, sa loob ng apat na taon ay nanatiling lihim ang samahan sa mga Espanyol at hindi ito naging lantad na ganap sa mga ganap, um, na lantad sa Espanyol, uh, maliban na lang nung ikumpisal ng isang uh, traidor na si uh, yung Teodoro Patiño nga, no?
Oh. Oo, oo. Mm-mm.
So yun yung nakikita natin na parang pointers dito, no? Ma, may, at siya ay self-taught. Of course, mahirap lang si Bonifacio dahil nang ulila pa siya. Tapos fourteen years old, na, na, nawalan siya ng, pami, ng nanay at tatay.
Mm-mm, mm-mm.
Pero yung pagbabaston at pag-abaniko, yung pagbebenta nito sa harap ng simbahan, hanggang tong eighteen ninety-six, ginawa niya ito bilang extra.
Correct. Oo.
So hanggang tumanda siya, dala-dala niya yung mga values na yun. Although, according to my professor, Mila Guerrero, no, one of our experts on, on Bonifacio,
Mm.
Mm-mm.
siya ay ano, siya ay kumikita ng kung maitutumbas natin ngayon sa eighteen thousand pesos a month. No,
Ah!
Sa mga benta niya sa ano?
so, anong mano siya?
Pwera pa sa mga racket-racket niya. Baka may mga racket din siya, no?
Oo, so mag-nag ano siya, nag uh, nag nag umangat siya sa buhay, no?
Ah, ang galing.
At at sinasabi rin ni Doctor Zeus Salazar, isa rin sa aking mga professor, mga experts din to on Bonifacio.
Teka muna, nag-attendance check ka ba ng mga professor mo?
Mm.
Nakakadalawa ka na.
<laughs> Oo nga eh.
Naipasa na to. O, o, sabi niya nga, ano sabi ni professor?
Oo, para naman maniwala sila sa akin.
O.
Ayun, sabi niya na mayroong taktikang militar pala si Bonifacio.
Mm.
No, may taktikang militar.
Ah?
Kasi pagkaakala natin lahat ng nagsasabi ng historians noon, puro talo ang laban ni Bonifacio.
Yes.
That's not true.
Kaya nga siya pinapaalis, di ba? Kasi puro siya
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Oo, hindi totoo yun.
talo, nagagalit si Aguinaldo sa kanya. Lahat ng laban niya, talunan.
Mm-mm.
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 Hindi totoo yun sapagkat una, yung mga unang laban sa, sa ano, nung unang laban na revolusyon, panalo. Pangalawa, kahit natatalo sila, kasi ang dami nung Kastila eh, bigla na lang silang nawawala. Yun pala, according to Doctor Salazar, itong mga Katipunero, bigla na lang nawawala, nagtatago sa kagubatan. So kung ano yung, yung
Ah.
Ambush.
ano yung anong tawag dito, yung ilihan na tinatawag o real. Yung, yung mga ninuno natin pumupunta sa kabundukan para magtago sa mga kaaway nila o mag,
Mm.
Mm.
uh, mag sa mga tsunami, ganun, sa mga ano, yeah, correct, inuurungan.
Mga inuurungan, naduduwag. Inuurungan sila, di ba?
Yes, yan ang, yan ang tamang term dyan.
Ganun. Naku, marami pa tayong malalaman dyan, ha?
<laughs>
Isang professor pa makikilala natin sa news break natin. Pero bago tayo mag-news break, pakita, pakisagot nga itong tanong na to.
Oh.
Kasi nung mga panahon ng Katipunan, parang lahat sila matatapang. Tsak-tsak ko naman, marami mga talakeros, talakeros gustong makalaman. May mga bading ba nun? Tsaka, meron bang ano, mandirigma na bading? Naku, alamin natin yan, ha?
Ah, yes.
Sa pagbabalik po na.
Di ba si ano daw?
Oo nga eh. Tsaka di ba, kasabayan niya yun eh.
Sino?
Magbabalik po ang Talakan!
Talakan!
Gamit ang katapangan, naabot ang kalayaan, naipaaabot ang karunungan, naaabot ang mga pangarap, at naipaaabot ang katotohanan sa bayan. Katapangan na gaya ng ipinamalas ng ama ng rebolusyon, si Gat Andres Bonifacio, na siyang ipagpapatuloy ng D Z M M Radyo Patrol sa Istrenta at D Z M M Teleradyo.
Salamat sa mga makikisig natin at matitipunong mga Radyo Patrol reporters. Tunay kayong bayani ng Radyo Patrol. At nagbabalik po tayo sa kabayanihan po ni Andres Bonifacio. At kapiling pa rin natin ang ating mananalaysay, isang magiting na propesor at vice president nga, ah, kaloka.
Si Michael Charleston B.
Prof! Yes!
Chua ng De La Salle University.
Prof, ang tanong po namin, may bading po talaga bang manghihimagsik noon? Share naman dyan.
Okay. Unfortunately, wala po tayong record.
Mm.
Hey!
Merong, ano, oo, walang record. Pero ito yung very interesting, ano.
Yeah.
Tulad nung panahon ng mga babaylan, na may
Mm.
Mm.
mga lalaking gusto maging babaylan at nagko-cross-dress,
Mm.
Mm-mm.
to evade arrest, lalo na nung panahon na sumiklab ang himagsikan, marami sa mga lalaking uh, katipunero ay mga nagsuot ng mga suot ng babae papunta sa sa Balintawak.
Mm-mm.
No? Uh, so, ano, very interesting yon.
Oh.
Tsaka, oo, may mga so cross-dressing yung ginawa nila.
Muherista? Oo.
At syempre, merong play na ginawa si Professor Benji Mangubat ng U P Manila, ang Bakla sa Hukbo ni General Aguinaldo. Pero of course, ito'y ano, fictional.
Mm-mm.
No? Pero ang, ang alam, mas alam natin, of course, yung mga kababaihan, lagi na lang lalaki yung katipun, katipunan eh.
Mm-mm, mm-mm.
Yung kababaihan na marami sa kanila hindi lang nagtago ng dokumento, ng gamot na tulad ni Tandang Sora, Gregoria de Jesus, nag, na, humawak ng mga sandata yan, Marcela Marcelo ng Malibay, sina na, I, I, Teresa
Mm-mm.
Asawa ni Bonifacio?
Magbanua, yung asawa ni Bonifacio, si Gregoria, at iba pa.
Ah, so ibig sabihin may mga Tibuli din nun.
Naman!
May pati po si Josephine Bracken na asawa ni, na, na naging huling love ni Gat Doctor Jose Rizal ay humawak ng sandata para sa Katipunan at nag, nakabaril pa at nakapatay ng isang Kastila.
Oo. Tibuli. Eh, nabanggit ang Jose Rizal.
<laughs>
<laughs> Oh, next topic. May tanong ka na eh.
mm, sige.
Ah, ito medyo may pagkaseryoso ito ha.
Mm-mm.
Apa.
Kasi di ba ang pinaglalaban ni Bonifacio yung parang maliban pa sa pagpapatalsik sa mga Kastila ay yung, yung pantay-pantay egalitarian system.
Mm-hmm.
Kumbaga sa panahon natin, eh, masasabi natin socialism.
Correct. Mm-hmm.
Mm-mm.
Kung nabubuhay si Bonifacio ngayon, sa tingin mo kaya kasapi siya ng C C P N P A?
Um, sa tingin ko, gumawa siya ng sarili niya.
Kasi sa konsepto ni Bonifacio, makikita sa document na ito, no? Ang Pilipino kasi, yung ang problema kasi sa mga nasa C C P P, at ito yung matagal ng ano sa kanila, matagal ng kritisismo sa kanila, hindi sila, parang hindi sabayan yung ideolohiya nila.
Mm.
So siguro naghalo si Bonifacio ng sabayan. Na, nakakatuwa to. Ang sabi, ang Katipunan na hindi lang pala para lumaban sa Espanyol o pabagsakin ang ano ang tiraniya, kundi upang pag ano um, papagisayin ang loob at kaisipan ng lahat ng Tagalog.
Mm-mm.
So meaning Tagalog daw, lahat ng tumubo sa sangkapulong ito, sa Makatuwid, Bisaya man, Iloco man, Kapampangan man, et cetera ay Tagalog din. Upang pag nagkaisa ng lahat, magkalakas na iwasak ang masinsing tabing na nakabubulag sa kaisipan at matuklasan ng tunay na landas ng katwiran at kaliwanagan. Yung palang daang matuwid, hindi pala orihinal ni na Pangulong Noynoy yon. Panahon pa ni Bonifacio, gusto na nila yon. So, yung may Filipino touch,
Ah.
Ah.
siguro.
Ay, meron lang nag-react ka. Kailangan padaanin ko talaga ito. Mga atche, tanging si Andres Bonifacio ang kinikilalang tanging bayani ng bansa. Pansinin niyo sa kamay nilaan. Meron bang rebulto si Aguinaldo? Si Bonifacio ay batang tondo at unang biktima ng maruming politika. Di kailanman maitatago ang katotohanan.
Mm.
Si Bonifacio ang simbolo ng sambayanang Pilipino. Maingay kayo mga atche, kaya nakakaingay ang pakinggan. Mabuhay kayo, bonggang-bongga. Aliw na aliw kami. Joe Sanchez ng Shelterville, Caloocan. Yan. Naku, maraming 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 salamat, Professor Charles. At syempre, hindi ka namin palalampasin dito kahit bawal ang kolesterol sa amin eh. Iabanjing-banjing ka namin. At dahil nga po makasaysayan ng araw na ito, magbigay po kay tayo kay Andres Bonifacio. Kaya mga talakeros, posisyon!
Paano ba ito?
Ganyan, ilalagay, hindi, ilagay mo doon sa mikropono, idikit mong ganyan.
Yan. Yan.
Ganyan, ang ganda naman ng background, may ganyan pa. Five, six, seven, eight! Abanjing, banjing, banjing!
Banjing, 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 abanjing, banjing, banjing, abanjing, banjing, banjing.
Abanjing, banjing, banjing! Abanjing, banjing, banjing! Yan! Certified talakero ka na!
Salamat po.
Statero!
Dream come true.
Ayan! Maraming salamat!
Ang magabanjing, banjing, banjing?
Oo, dream come true niya yun.
Oo.
Maraming salamat, mabuhay ka!
Salamat po. Mabuhay kayong dalawa at sana matupad na ang pangarap natin na ma-recognize si Andres Bonifacio bilang ama ng sambayanang Pilipino.
Ah.
Ayan! Maraming salamat. Ayaan mo, ilalabi namin yan sa K B P tsaka sa C M M A. Kahit man lang sila eh, eh ituring siyang ano.
Pati sa C N N. Mm.
Oo, lahat yan. Maraming salamat. Magbabalik pa rin po ang Talakan!
Talakan!